Kamusta sa lahat mga kaibigan? Sa channel ngayon, ipapakita ko kung ano ang gagawin kung nakakonekta ang Wi-Fi pero walang internet sa iyong Samsung phone. Para dito, pumunta tayo sa mga setting. Dito i-click ang connection, tapos ang Wi-Fi, pumunta sa mga setting ng Wi-Fi at subukang kumonekta muli dito. Para gawin ito, pindutin ang kalimutan. Pagkatapos nito, kailangan mong ilagay ulit ang password. Kung hindi ito makatulong, babalik ako sa ibang paraan. Bumalik ako, pumunta sa paghahanap at pumili ng V P N. Ayan. Kailangan mong tiyakin na naka-off ito. Ganito, dito mismo, pwede mo ring subukang alisin ang D N S. Ah. Susunod na paraan sa pamamagitan din ng settings, pumunta sa oras. Ito ang petsa at oras. Petsa at oras. At dito, lagyan ng check ang automatikong zone at automatikong petsa at oras. Dahil sa pagkakaiba ng petsa at oras, maaaring hindi gumana ang Wi-Fi. Kung hindi pa rin ito makatulong, bumalik sa paghahanap at kailangan natin mag-reset. Ito na ang huling paraan. Siyempre, tiyakin muna kung may internet talaga sa Wi-Fi ninyo. Kung lahat ng ito'y hindi tumulong, ang reset lang ang makakatulong. Kung hindi ito physical na sira, pindutin ang button na i-reset. Ako si, paalam sa lahat.